What's up guys? Maulang umaga, no? Bale kanina umuulan pa, no? Ah, for today's video nga pala, no? Mag-solo ride tayo sa Marilaque. Ang tagal na rin natin di nakapag-ride sa Marilaque, no? <laughs> Pero second time ko pa lang naman pupunta doon. Tingnan natin kung makakalusot tayo, no? Siguro ang dami rin nagmumotor ngayon. So, check na rin natin kung maganda yung audio natin, no? So, naka sixty na tayo. Ay, grabe. sixty K P H tayo, no?
Buti na lang tumigil ang ulan. Ang luwag ng kalsada ngayon ah. Ba't parang wala masyado nagbabike? Alam ko pag linggo marami nagbabike dito eh. Ang dami namang manhole dito.
Woo! Kogyo na tayo, guys! Mukhang busy talaga tong daan na to, no? Busy, busy. Ngayon lang ulit din tayo nakarating. Siyempre, ito lang naman yung daan. Oo, ito lang daan papuntang Marilaque. Alam ko meron din sa kabila, eh. Papuntang Marilaque. What's up, Kogyo? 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 Kogyo. Ops. Dahan-dahan tayo sa pedestrian. Ah, may U-turn slot na pala dito. Bago yun, ah. Kakayahan mo kami. Stop! Nasa muffler ni kuya, no?
Uy, gagi, ang lalim na, no? Minsan delikado rin talaga yung mga manhole, no? Yung iba malalim masyado yung hukay eh. Bengkong ang gulong mo dun pag napadaan ka. Woo! Buso-buso na tayo guys. Lumalamig na, probinsya feels na. Iba talaga pag maraming puno, no? Picture sila dun, no? Guys, malapit na tayo sa Marilaque.
Grabe yung kalsada. Matagtag eh. Tutuloy na ng mga kasabayan natin, no? Pero syempre, ano lang tayo. Chill ride lang tayo. Hindi tayo magaling bumangking. Kalmado lang. Yeah. Ayun na ang bundok ng Sierra Madre. Shout out Sierra Madre. Ang dami na rin palang kainan dito. Ang daming truck lagi, nakaparada. May natumbang poste. Ayun oh, natumba. Oh, ang lamig. <laughs> Ang lamig na guys. Dahan-dahan lang tayo, mamaya meron dyan mga bato-bato eh.
Woo! Ang lamig guys! Nandito na tayo. Ay putek. Ayun na yung mga nagbabanking. Nakikita ko na. Higang-higa. Di ko alam kung grabe na yung wind noise na nasasagap ng mic natin, no? Kawawa na naman yung audio natin nito. Ang lakas ng hangin. Okay na rin na mahangin para matesting natin yung audio natin, no? Nung previous video kasi parang medyo malakas pa rin yung hangin eh. Ah, binalutan ko ulit ng surgical mask. Bale, apat na patong na, no? Sana naman umubra na. Naka volume three tayo sa S J six Legend natin, no? Grabe, ang lamig! Iba talaga pag napapalibutan ko ng maraming puno. Sana makakita tayo na ngayon ng mga naka-big bike, no?
Parang konti nagmumotor ngayon, no? Maaga lang sila. Medyo tinanghali kasi ako eh. Pinakaramdaman ko pa kung uulan eh.
Overtake guys! Kamote sa kaliwa, sa kanan ng overtake. <laughs> Maluwag eh. Siyempre minsan pag umu-overtake ka, pinapakiramdaman mo kung okay lang ba, di ba? Okay na. Ay, nakakatakot. May ambulansya pala dito, no? Para kapag may naaksidente, meron agad. Alam mo, oh, may checkpoint na. <laughs> Tingnan natin kung makakalusot tayo, guys. Ang lakas na ito, oh. Bilib talaga ako sa mga nagbabike, eh, no? Lalo na pag puro pataas yung inaakyat. Ang lalakas ng hita. Nagbabike din pala ako paminsan-minsan, no? Kaya lang, hindi ko kaya ng mga sobrang tataas. Depende siguro kapag lagi ka nagbabike, nasasanay yung ano mo syempre, yung hita mo. Haba ng paakyat, oh. O, tama sila, mga nagbabike, nagpahinga. Shoutout sa mga bikers. Mga malulupit. Grabe mga likuan dito, no? Kaya maraming kumakain ng linya dito, eh. Siyempre, mangyayari lang naman sa'yo pag matulin ka, tapos nasa corner ka. Talagang kakain ka ng linya kasi mawawala yung control mo sa manobela. Ang lamig! Buta na medyo yung jacket ko makapal, no?
Ang ganda talaga dito. Wait, hinto tayo. Picture natin.
Eh, grabe, giniginaw na ako. Ang lamig.
Saan kaya yung Big C na yun? Eh, grabe, lakas ng hangin. Ah! Dito na ata yun eh. Hindi, walang nakatambay. Saan kaya yun? Ay, putek. Grabe, hampas ng hangin. Dahan-dahan na tayo. Grabe. Sobrang liliko ng mga daan, no? Mga malulupit, mga malulupit talaga yung mga nagbabanking eh. Mga nagko-cornering eh. Last time na nagpunta kami dito, umabot kami sa ano eh, sa Little Baguio. Grabe pala yung fog dun, no? Halos wala ka nang makita. Ang malas pa, may nasagasaang aso. Kaya lang, tinakbuhan, parang, parang nakasagasa ano eh. Ah, Montero, basta yung malalaking kotse. Rinig na rinig namin, ang lakas ng tama. Paano na lang kung tao yun, no? Grabe yung magmaneho yung driver nun eh. Alam nang walang makita na, na makapal yung fog. Binibilisan pa eh.
Ang dami ditong tao, no? Ah, mga kainan. Ayos ah. Oops, mukhang hanggang dito na lang kami. Mukhang hanggang dito na lang.
Mukhang liko na tayo. <laughs> May checkpoint pa rin. Huwag na tayong tumuloy guys. Nakikita nyo na may checkpoint. So hanggang dito lang tayo, no. <laughs> So hanap na lang muna tayo makakainan. Mission failed. Wasted. <laughs> Kaya pala marami nagtayo dito. Parang gusto kong kwek-kwek ah. Tara, nauuna rin ako eh. Balik na naman. So guys, dito muna no, kain muna ako. Ride safe, peace out. So guys, mukhang hanggang dito na lang yung biyahe natin sa Marilaque, Marilaque, no. So dito ko na lang tatapusin yung video kasi hindi naman na tayo makakalusot. May checkpoint na, no. So gusto ko lang magpasalamat sa mga sumusuporta at saka mga bago, sana suportahan yung channel ko kung nagustuhan nyo yung video ko. So yun lang, sana marami pa tayong, uh, marami pa kayong dapat abangan sa channel na to. Kasi kapag siguro sa twenty twenty-one, no, kapag okay na yung lahat, kapag wala na mga checkpoint, yun, babiyahe tayo ng kung saan saan. So yun lang, maraming maraming salamat. Uh, always ride safe. Thank you, peace out.